Makikinig ka lang daw ng kanta tapos instant kikita na agad ang iyong investment. Naku, budol alert! Ganyan ang nangyari sa mga residente ng Bataan na tinangayan ng 50 million pesos. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Napasugod sa tanggapan ng National Bureau of Investigation sa Bataan ng ilang lalaki kahapon. Inireklamo nila ang isang nambudol sa kanila at tumangay ng halos 50 milyong pisong pera. Nagsimula ang pambubudol sa isang app na kung tawagin Spotipay. Ang siste, magbabayad sila ng subscription plan kada buwan para ma-access ang app. Makikinig lang sila ng kanta araw-araw para kumita. 35 hanggang 250% daw ang pangakong balik ng kanilang pera.
Start po kasi kami as yung 1,500 na subscription. Ngayon, after 7 days po yun, nagiging 2,025. Once na natapos mo yung task mo, may amount na papasok. Yung 5,000 naman po namin na isang plan, 30 days po yun, magiging 21,000.
Nakakubra naman ang kita ang mga biktima noong umpisa dahil sa bilis at dali ng pasok ng kita, mas maraming naengganyong mag-subscribe sa Spotipay kaya umabot sa mahigit 250 na ang nabudol. Marami sa kanila, mga mangingisda, empleyado at kamag-anak ng mga OFW.
Na sa ngayon, lahat ng mga tao rito, nagbinta ng kung ano-ano, may bigay lang opportunity yung sinasabi nila. Pero walang nangyari. Lalo kaming na diin sa hirap at kami lahat ay may utang pa ngayon.
Ang tinuturong promotor ng Spotipay scam ang isa raw nagngangalang Fritz Sandiang Abay. Siya raw ang CEO ng kumpanyang Spotipay. Lagi raw itong nakikipag-meeting sa mga subscriber at personal pang pumunta sa Bataan kasama ang tatlo niyang kasabwat kaya nakuha agad ang tiwala ng mga biktima. Pero nitong nakaraang buwan, bigla na lang daw naglahong parang bula ang CEO at kanyang mga kasabwat.
Pero yung nasa GC namin, 258 kami person.
Para mas madali sa Bagay.
Tapos, beyond that, kahit meron naman hindi kasama sa GC, basta Bataan lang.
Online.
Pero yung pong as a whole, ang na-accumulate nila is almost 150 million.
Noong nakaraang buwan lang, naglabas ng abiso ang Securities and Exchange Commission na hindi rehistrado sa kanila ang Spotipay. Patuloy ang investigasyon ng NBI Bataan sa pambubudol. Tinutugis na rin nila ang nagpakilalang CEO na posibleng maharap sa patong-patong na reklamo. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.